Magandang umaga mga kabahay. Bali, ito yung update natin sa kung natatandaan niyo yung ginagawa natin pamorma no na P P Hollow Board. Bali, ito, nakapag-poste na kami. Ganito kami mag-poste. Talagang sinisigurado namin yung bawat sulok niya. Ngayon makikita natin kung ano yung kalalabasan ng gantong forma natin. Ano ba yung kalalabasan ng trabaho ng P P Hollow Board. Saka dito mapapansin nyo, mapapansin nyo, pakatutukan natin.
Hello, Joe.
Wala tayong kahit tek screw dyan na nakalabas. O wala tayong ginamit pa mix kundi yung mga nakikita nyo lang na yan. Nakita nyo yung tie rod na to. Pansinin nyo, wala tayong alambring pang-akap o tek screw, ducco man.
Puta, galis ka pare.
Dito tayo sa kabila.
Nakatanggal na pala yun.
Pansinin nyo, wala tayong nakakonektang tek screw. Kasi ginagawa namin pagkahulog nito, sasandal namin forma, saka naman namin lalak ng kabila. Ito pa isa. <coughs> Pansinin nyo rin, wala kaming abang na horizontal kahit sa kabila. Ayan, lahat yan. Kung nakikita nyo, walang horizontal. Pero meron po yan nasa loob, nakatago lang. Ito dito magte-testing tayo, magbubukas tayo ng isa. Magtatanggal tayo ng forma ngayong araw dahil pangatlong araw na ngayon mula nung binuhusan yan. Patanggal natin to ngayon. Ito pakakalas natin ngayon. Bale, pag tinanggal yung mga tie rod na yan, ayan. Bukod dyan, ala nang kakalasin. Kukuwitin na lang yan. Ngayon, <coughs> mga kabahay, tingnan mo naman yung, tingnan natin yung apat na poste na, na magkakakonekta. Tingnan natin yung kadiretsuhan niya. Pansinin niya na. Ayun yung apat na. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dito tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tingnan natin kung magkakakonekta. Silipin natin sa gilid.
Okay naman, di ba? Basta matanggal nila yung tatlong nakabarege na yun, yung nasa taas natanggal na nila.
Tama
Yung gitna saka yung baba. Kukuwitin na lang ng kabra yan. Walang ibang nakakonekta dyan kundi yan lang nakapaakap na yan. Ganyan yung forma niya pagka simula pa lang, pagbubuhusan pa lang yan.
Ay, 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 pare. Ano yun? Ulo ko yun. Pare. Alis ka kasi dyan.
Napansin nyo mga kabahay ko sana naghiwalay. Kasi nga ayun lang yung nakakonekta natin. Ito lang. Wala na tayong tinex screw pa. Diba? Kusa nang kumakalas yung forma.
Ah. Ano?
Yeah, tanggal.
Ayaw nga. Pero kabra, kailangan mo try. Pare.
Ganyan yung finish niya pagka nabuhusan. Ayan. Makinis pa dito.
<laughs> Kaso.
Ayan.
Kinis oh pare, mas mainis yung kabila. Naani ka mga <laughs>
<laughs> Tapos ito yung sinasabi ko, di ba? Kung mapapansin nyo kanina, walang abang na horizontal. Pero meron yan. Ayan, nakita. Palabasin mo tong bakal dito para makita nila. Sige. Kahit na ano lang, wag mo munang i-diretso. Pakikita lang natin sa kanila. Ayan. Mm, ayan na yun. Diba? Hindi na tayo nagbuta sa P P hollow board natin. Ayan na yun. Tapos bawat poste yan. Siyempre, inaabangan na, sinusulatan na rin namin na kung ilang pang anong number yan. Para yung mga magkakapares hindi maghiwa-hiwalay. So ayun, ito yung finish na finished product natin, no? Linis, no?
So yun lang mga kabahay. Tapos etong pinagbaklasan natin, lilinisin lang ulit ito, tapos lilipat sa panibagong poste. Yun lang.